Mainit-init pa ito pong desisyon ng ICC Appeals Chamber para ibasura po yung hirit ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para pakawalan siya pansamantala habang dinidinig yung kanyang kaso dyan po sa International Criminal Court. So, ibig sabihin, habang dinidinig po yung kaso niya dyan sa ICC, eh nakapiit po itong si Rodrigo Duterte. Alam ko yung mga tanong na marami sa inyo ay ito, basically. So, does it mean na tuloy na tuloy na itong trial ni Rodrigo Duterte dyan sa ICC? Yan po yung mga pag-uusapan natin ngayong gabi. I'd like to welcome again to our program si ICC Assistant to Counsel Kristina Conti. Magandang gabi, Attorney Chrissy, and thank you for joining us again dito sa Facts First.
Magandang gabi, Christian, and masasabi ko na Merry Christmas sa lahat.
<laughs> Okay, nag-post ka kanina, nasabi mo 99% na most likely hindi maibibigay itong apila ni Rodrigo Duterte. What made you so sure or almost sure that the appeal would be rejected?
Because the decision, kasi sa totoo, yung kung if we were to be, kumbaga, technical about it, binabalikan lang nila ang naging desisyon na ng tatlong huwes. So may pre-trial chamber na nag-decide na noon. Ang tanong na lang, nagkamali ba sila? Parang ganun yung atake nung sa appeals decision. Kaya nung binabaybay yung parang grounds, eh, ang lumalabas, hindi sila nagkamali. Kasi sinunod lang nila kung ano yung nasa patakaran ng ICC. Kaya confident ako, nung nabasa ko yung unang decision, hindi sila lumayo eh dun sa parameters or criteria na set by the ICC. Kaya ang parang apela na lang ni Kaufman ay baka na-misappreciate nyo yung facts. Kaya yun yung lumabas naman na hindi, there was reasonable basis to believe na talagang hindi dapat makalaya si Duterte.
Pwede ba sabihin na parang, of course, may substantive portion itong apela na ito, no? Pero kung ikaw ay nasa defense, this is something that you had to go through as well. Kasi alam mo na most likely hindi may igagrant yung appeal, di ba? Pwede ba sabihin na
Oh, yes. Pero from the tone of the appeal, I think they thought, kumbaga, that they had the chance. What they focused on in their appeal was the current condition of the president. At kumbaga, ayoko sana sabihin, kaya alam mo, parang paawa effect. In fact, parang Number 3, paragraph number 3 pa lang, he is 80 years old.
drama.
Kumbaga, ganun ang eksena. Kaya sabi ko, naku, ang the way they approach it is, so eto yung facts, eto yung law, etc. Pero alam nyo, ano siya eh, matanda na eh, kawawa naman. Kung sakasakali, maaaring gumana yon kasi hindi ko alam kung napag-usapan na natin, pero yung ganito katanda, hindi pa natatrial sa ICC ah, pero sa other tribunals, international tribunals, merong mas matatanda. Pero for the ICC as this court, medyo first time nila ito na parang 80 years old ang anuhin mo, ang pag-uusapan mo. Pero Buti na lang, they stuck to their guns. It's just reiterating the laws as provided by the Rome Statute.
Does it mean na tuloy na tuloy na ba yung trial dito? Kasi 'di ba meron din silang sinasabi na impaired yung cognitive skills itong si Rodrigo Duterte. So basically, he's not capable to stand trial. Or that is an entirely different issue altogether.
Well, iyan ang balakid. Kasi if you were to talk of trial as on the merits, kumbaga, ito ang kaso, ito ang ebidensya, eh wala pa nga tayo doon. Yan ang natatanging balakid na iiwan na hadlang bago makapag-proceed tayo ng confirmation of charges hearing. Sabi niya, actually may isa pang atake or may isa pang challenge, pero na-reject na yon. Yun yung challenge to jurisdiction. I-park ko lang kasi yon naman nasa appeals chamber na rin. Pero dito sa pre-trial chamber, which is moving along with the case or will be the one who will decide, oh, start na ng trial, may one last issue, whether he is fit to stand trial. Yung deadlines lang doon, yung report, yung comments ng prosecutor, eh parang December eh, uubusin na nun yung working days of the court, kaya January na mas malamang pagpapasyahan to. So, in the meantime, medyo Merry Christmas muna. Ang appeals chamber naman will now next talk about jurisdiction, and that is actually a larger issue. Kasi kung fitness to stand trial, ang kumbaga, makaka-eskapo lang doon si Duterte kasi siya, hindi na niya kaya. Pero may kaso pa rin or meron pa rin pinag-uusapan sa ICC. Kung walang kapangyarihan ng ICC, that is a different matter altogether. As if zero lahat, back to zero ang lahat. At yung pagtatago ni Bato, baka bigla siyang magpakita kasi walang jurisdiction ng ICC. Yan, na-reject na ng pre-trial chamber, pero nakapending sa appeals chamber.
Okay. Pero in the meantime, dahil nasettle na itong issue ng interim release, so habang nililitis yung kanyang kaso, habang itong buong proseso pinagdaraanan, nakakulong si Rodrigo Duterte.
Yes.
Okay.
Magpapasko, magti-Three Kings, Valentine's malamang sa malamang.
Okay. Ano yung ganong kalaking factor itong mga binibitawang salita ng kanyang mga supporters, ng kanyang mga trolls, ng kanyang mga sycophants dito sa pagkaka-reject ng kanyang apila?
Ay, thank you very much po dahil yung buong first ground of the appeal ay patungkol doon sa criteria or parameters of detention, of ordering someone to be detained. So, flight risk ba yan? Will that person interfere with proceedings and then will commit crimes? Yung first two ay ang laki ng contribution ng supporters. Yung last kasi, yung will commit crimes, si Duterte mismo yun eh. Kasi nangako siya nung Quadcom, November 13 hearing, sabi niya, "When I become mayor, I will double," referring to killings in Davao. Yung first two, flight risk, the fact that his supporters, una, syempre, unahin natin si pinaka dapat pinagpapasalamatan, VP Sara. Kasi siya yung nagsabing, "Oh, itakas natin yan," calling the 16 million who voted. Naalala ko yun na, shucks, nakakatakot yun ha, from a speech point of view. Because you're putting out Acts which could be acted upon by, or suggestions which could be acted upon by some other person. Kumbaga, parang clear and present danger yun kung may tamaan doon sa 16 million na yun at sabihin, o nga no, itakas natin yan. At yung binanggit ito sa decision ng pre-trial chamber pero hindi pinag-focusan ng appeals chamber. The fact that they're asking and, sorry, that the fact that they're calling and saying that there are fake witnesses is a delegitimization of the court. So, flight risk na, possible threat pa dun sa proceedings itself.
Eh yung ano, yung network of supporters niya, 'di ba? Factor 'yan eh.
Wow. Makailang ulit binanggit yan, yung associates and network. Kasi para sa ICC, ang argument kasi ni Kaufman, hindi na, bakit tumawag na ba yan? Nag-ano na ba yan? Nagsabi na, uy, tatakas ako. Yun yung argument niya, hindi ako flight risk kasi hindi ko sinasabing tatakas ako. But the mere fact that you are well connected, you have money, and as former president, he has access to so many heads of state or former heads of state. Yung isa nga nagbabalik eh, di ba si Trump ang kasabayan ni <laughs> Duterte at one point. So he has access to these people and it's the possibility, not just the inevitability of something happening that goes into the court's decision. So kumbaga, pag nakita lang ng korte na, posibleng makatakas to kasi mayor to, vice president yung anak, pwede na siyang mag-decide against interim release.
Yeah, so looking back, although tapos na naman tong issue na ito at least, no? Nakatulong ba sana kung nag-shut up yung mga DDS?
Sa totoo, hindi rin. Pero, I mean, maybe, di ko alam, ano. Pero, sabi nga kanina ni Attorney Jojo Lacanilao, eh, slam dunk. All three grounds, yung flight risk, etc. Parang wala talaga. Tama yung pre-trial chamber. Posibleng may iba doon na <laughs> hindi na slam dunk. 2 out of 3 maybe. Pero, to complete the criteria, dapat magbitiw bilang Vice President si Sara Duterte para sabihin wala na siyang influence. At lahat ng iba pang Duterte in power, ipakita nila yung mga bank accounts nila, poor kami. Yung mga friends niya in high places, itatatwa siya. Sasabihin, ay, hindi ko kilala yan. I renounce any relations with this person. So, problem is, it's both historical and future forward ang tiningnan ng ICC na issues. Kaya, hindi na lang niya mabubura yung mga ginawa niya na dati at nasabi niya dati.
Okay. So yung pagtingin doon sa scale of influence ng mga Duterte dito, kasama ba rin for instance yung naging pasya ng Senado doon sa impeachment complaint against the Vice President? Although indirectly, no? Just for the court to have a bigger picture of how influential the Dutertes still were dito sa ating bansa. I mean, kunwari, Vice President yung nakaupo, anak niya, hindi mo ka ma-convict-convict, no? Hindi nga nagkaroon ng trial sa Senado, although na-impeach. Yung mga ganyan, tinitingnan ba yan sa kabuuan?
Well, to be specific, yung tungkol dun sa impeachment, wala, hindi yan kinonsider dito sa appeals chamber kasi dapat na-consider ng pre-trial chamber. Sa pre-trial chamber, ang binanggit lang nila, mas patungkol doon sa sinabi ni Sara, tapos doon sa na patatakasin, and then na kapag nakalaya, pauuwiin sa Davao. Yun yung medyo no-no kasi para sa ICC. An accused cannot go back to the locus or the site of the crime. Eh, but talagang baka lalong gumawa yan ng krimen. Yung overall circumstances, hindi dito sa decision na to, probably in other decisions.
Yung ano ba? Yung ano, kasi usually ito rin naman yung mga dahilan ng mga Duterte when they were still in power, no? The president, ano yan eh, mahilig sa hyperbole. Ang description ko sa kanila, mahilig sa mga superlatives, di ba? Yung laging, parang si Trump, di ba? <laughs> Parang sagad na sagad lagi ang kanilang mga description. Hindi ba ano yung kinonsider na baka naman ano to, metaphorical yung kanilang mga sinasabi when they said those words, at least in the part of the vice president, kunwari.
Yun yung argument ng defense. Sabi nila, bakit nyo naman inano yung kay Sara? Hindi naman yun, sabi, hindi yun public statement, in a sense, ha? Hindi siya parang address to the public. Parang vlog lang yata yon or video na tinake ng fellow DDS supporter, ganyan. So, wala. Yung ICC parang, hindi eh, nasabi eh. Kaya ito yung parang tito mo na dry yung humor na parang, tito, di ba ganito? Parang tawang-tawa ka na, siya hindi pa rin niya nagigets yung joke. Kaya maging maingat po tayo kasi may ganung klaseng situations na hindi ganun yung <laughs> appreciation nila ng jokes. Kaya moving towards, kunyari, yung mga statements na ni Duterte ang pag-uusapan, I would say, ganun na din ang magiging appreciation ng court, ng ICC dito. Eh, patayin niyo yan, joke lang. Mauuna yung mayor, joke lang naman yon. I don't think that they would treat that or consider that as jokes.
So basically, tatanggapin niya on face value. And not only that, di ba? Dahil whenever he said that he wanted people killed, talaga may mga namamatay. May pattern.
Yes. Tapos, yung sa binabanggit mo ngang face value, kumbaga, hindi mo, sinabi niya eh, kill, kill, kill. Dapat nauna yung mayor. That's the, kumbaga, hindi ka na, dapat Pilipino, di ba sa atin, eh, hindi nyo na kasi nakukuha yung Filipino humor. Bakit dapat ba maging Pilipino yung mga judges para magets nila na joke lang? Kaya, kumbaga, but done na yon, tapos na. Sorry na lang. Kundi, it's up for the appreciation of the judges yung mga sinabi na nila noon.
Tsaka paalala ko lang, di ba, nung humarap siya sa Senado, inulit din naman niya basically kung ano yung mga positions niya, di ba? Sinasabi, "I take full responsibility." Yung ganyan, ibig sabihin, parang looking back, yung bravado nitong presidente na ito, nakakasama sa kanya, no? Looking back.
Oo, parang hindi mo alam kung matatawa ka o ano, from a lawyer's point of view. Parang ano ba to? Ang hirap i-defend nito ah. Kaya ako, hats off din ako kay Nicholas Kaufman na against all odds, kumbaga. Pero although sabi nga nung iba, okay lang naman attorney, every month, di ba nga? <laughs> Eh, malaki ang kinikita niya as an international lawyer, edi remunerated well naman siya. Pero syempre, ang hirap pa rin nun na halos zero eh. Bokya yung ano, no, yung sa decision, bokya yung arguments ng defense. Kaya I'm interested not only as lawyer for the victims, but also as a Simply a lawyer na parang how do you defend? How do you defend the indefensible?
Itong confirmation of charges, most likely, kailan mangyayari ito?
Ako, tansya ko February. Kasi kung kunyari magpapasya ng January na yes, he is fit to stand trial, we are scheduling the confirmation of charges on, I would say a reasonable time is 1 month after the announcement, or as early as 2 weeks. Sabihin natin, ha? And then February yon. Pero hindi ko na yan palalampasin ng after 2026.
O sige, basically pinag-usapan natin yung ano, yung sabi mo February most likely yung confirmation of charges. Ang tanong ko naman, after the confirmation of charges, ano pa ba yung procedures and kailan ba talaga sa tingin mo yung actual trial?
Kung February yung confirmation, mid of the year, start na ng trial. Sa totoo, ang magsisimula niyan parang scheduling orders muna na, oh, mag-ano muna tayo, mag-ayos tayo ng mga schedules, kailan yung marking, parang kailan tayo mag-uusap tungkol sa ebidensya, etc. Before yung actual presentation of witnesses. Kaya yung presentation, yung kumbaga unang pagkakataon na eto witness at sinasabi kay Duterte, end of the year. Pero inonote ko sa confirmation hearing, parang ano na rin yun eh, trial. Ayaw tawaging trial talaga ng ICC kasi sabi nila, wala pa ang charges eh. Pero pwede mag-present ng ebidensya. Kaya kung kumbaga ebidensya, may haharap at aakusahan si Duterte, meron na niyan sa confirmation of charges hearing pa lang.
Okay. Lastly, pag-usapan natin ito si attorney, sorry, Senator Bato de la Rosa. Sabi ng kanyang abogado, hindi naman daw nagtatago si Bato de la Rosa, pero basically, he's not making himself available. So that's the euphemism of it, no? Okay. So, ano nakikita mong ano rito? Parang magiging action dito kay Bato de la Rosa? Kasi diba ang huling balita dyan, meron na actual na ano, no, arrest warrant, okay? So, pag na-serve yan, ano ba yung magiging procedure dyan sa tingin mo?
He has to, he is served, meaning kumbaga he's arrested, he has to be turned over or surrendered to the court. Dito na lang nagkakaroon ng issue kung ano yung process, will he be extradited or parang surrendered directly katulad ng ginawa kay Duterte? May discussions pa, pero hopefully naayos na ng DOJ para kapag yan na mismo, eh, ma-implement na nila. The last I heard was that the DOJ was studying its options. So, kung ma-final na nila yan, di sana, tama na yung planning, action na. Yung sa kanya, it will start the same way as Duterte's first appearance, and then the charges will be confirmed and so forth.
Pero does it make sense na nagtatago siya ngayon or hindi niya, he's not making himself available?
There's two ways to look at it. One, as an accused or someone who's essentially the subject of a warrant of arrest or the ICC investigation, because I'm sure he's the subject of the investigation. Hindi naman siya kumbaga nakakasama na nagtatago kasi from the eyes of the ICC, hindi talaga siya nagsasubmit sa ICC. Kaya nga ang ako suggestion ko sa kanya, although sabi nga ng iba, unsolicited naman yan eh. Eh natural, di naman kami friends eh. <laughs> Well, magpag-submit na siya kasi kung alam naman niya yung paratang sa kanya, he's ready.
<laughs>
Yung timing kasi ang iniisip ko sa kanya eh, kung hindi siya makahabol dito or halos makasabayan kay Duterte, eh baka pagdating niya, ang dami ng ebidensya na na-take in, lalo siyang madidiin, lalong kumbaga kukumplika yung pagdating sa kanya, kumbaga ipit na siya. Eh sabi nga nung iba, what if mag-state witness siya? Matanggal yun, yung ganung option. Kasi ang lalabas, kung si Duterte ang nagprepresenta ng ebidensya, kung sakasakali, ang sabihin, sabi ko lang naman, war on drugs eh, ewan ko ba dito kay Bato, bakit ito yung ginawa? It could go the other way.
Siya ilaglag.
Siya ang ilaglag. Kasi police ang nag-operate eh. And Duterte can always say, like what we were talking earlier, I was joking. Kayo naman, di niyo ba ako kilala? And it was Bato who implemented.
Pero ano, implemented, oo. Yung chief implementer tapos ang architect araw dyan, di ba si Rodrigo Duterte? Pero ang point ko dito, even without Bato de la Rosa, kunwari lang quote-unquote, turning state witness, makukonvict itong si Rodrigo Duterte, hindi ba? At least from your perspective.
Yes. Yes. On different, kumbaga, acts or liabilities. Kasi liable siya because he ordered the killings. Yan ang sinasabi niyang marami na, ay, ang hirap niyan because you need to put a connection to the killings that are identified yung 49, tapos dun sa orders niya, kumbaga correlation. But second mode of liability is aiding and abetting, setting up the atmosphere. And I doubt anybody can deny na nandito sa Pilipinas. I-deny ba natin na kapag may sinasabi siyang patayin, patayin, didn't it create the atmosphere na makakatakas ka kung pumatay ka ng tao? Kaya nga sabi nila, may time na yung mga gang, di ba, yung mga gang parang, o sabihin na natin na may drug turf issues, eh, nagpapatayan sila because precisely Duterte set it up. Dahil yung unang-una nga niyang mga sinasabi, hoy, kayong mga magulang na ng mga adik, patayin niyo na yung mga anak niyo kasi alam niyo na, pag ako yan, pag pumasok na ako, ako napapatay. So the concept and the entire environment, he set it up so conducively to killings even by other persons.
So, at saka systematic, hindi ba?
Oo eh, na parang hindi mo masasabing isolated.
Lalo na sa number, sabi, hindi nga, di ba, parang masasabi, ano yun, yung once is something, twice is coincidence, thrice is, ano ba, destiny or intended.
<laughs>
Eh, ito thousands eh, ang patayan. Kaya there simply has to be an explanation.